Sigurado ka hindi na kaya sa mama at papa mo ha.
Walang magagalit kay Papa at kay Mama. Ako bahala. Sige, sarado mo na yung pintuan.
Sigurado ka ha.
Tuloy ka na, sige. Mama!
Hoy, babae.
Ma!
Uwi ba ng mga ganyang oras yan? At sino naman yung lalaki na yan? Anong oras na oh? Ngayon ka lang umuwi, alauna na?
Mama, boyfriend ko pala po, Mama.
Boyfriend?
Opa.
Ng gabi po.
Nangyari ka sa da- ano mo, papa mo. Juban! Juban, halika nga dito!
Oh.
May boyfriend na naman tong anak mo.
Ba't di ka lang? Ano?
Boyfriend!
Boyfriend niya to?
Ng gabi po.
Oo!
Ba't, ba't kaya itsura? Ano ka ba naman?
Pipili ka na lang, ganyan pa.
Tsaka ikaw, hoy. Hindi mo ba alam ilang taon lang yan? Dose lang yan! Child abuse ka! Tsaka ikaw, may edad ka na!
Ilan taon ka na ba?
Eh sabi niya, ano na raw siya eh, 18 na daw siya eh.
Wala 18 yan! Ikaw, may edad ka na eh! Kumbaga sa, ano, hinog ka na! Buhay ka pa! Bulok ka na!
Bulok ka na.
Eh, huwag mo inaano na yung anak ko, ha? Nakita mo na matagal ang mahirap ang sakripisyo ko niya sa anak ko. Tapos ganun-ganun wala mabibingwit?
Oo.
Grabe ka! May trabaho ka ba?
Wala po.
Tina mo? Wala ka trabaho. Ano ipapalaman mo sa anak ko?
O.
Palamunin ko na nga yan. Tatagdag ka pang palamunin? Naku, hindi ako makakapayag dyan. Wala kang trabaho. Ano ipapalaman mo sa anak ko? Wala, di ba?
O pag nabuntis yan.
Oh, ano ipapaano mo? Sa akin kayo didikit, sa amin? Mag-isip-isip ka na. Huwag ganyan ang tularan mo. Mga pamilya mo, ano trabaho?
Contractor po.
Ko- Contractor?
Con- contractor?
Ay, di mo kagad sinabi. Naku, Diyos ko po, Rudy.
Upo ka muna.
Ikaw naman, hindi mo pinapaupo.
Oo nga.
Upo ka rito, upo, upo, upo.
Upo ka muna.
Upo.
Kumain na ba kayo?
Kumain ka na ba? Ikaw na, ito naman si Annalyn.
Tanggalin mo yung bag.
Hindi mo inaasikaso yung yung ano, boyfriend mo.
Oo, boyfriend mo.
Ano ka ba naman? Eh, pwede kayo dyan kahit mag-asawa na kayo. Pakainin mo.
Oo.
Pakainin mo, mahal. Pakainin mo, pakainin mo, pakainin mo.
Mm. O, kumain muna kayo dito. Oh.
Oh, pakainin mo. Dali, pakainin mo. Hainan mo ng pagkain.
Mm.
Ayan, hainan mo. Oh.
Mm, sarap yan.
Oh, di ba masarap yan? Oh. Oh, asa pa? Damihan mo, para sa iyo lahat yan.
Mm. Kain kayo.
Oo.
Baka nagugutom pa kayo.
Oh, ayan oh, ang dami niyan.
Ah.
Oh, oh, di ba? Buksan mo, buksan mo doon.
Hindi mo naman sinabi na contractor yung tatay mo.
Ito naman eh. Ano, okay, okay ba? Masarap ba?
Mm, masarap ba?
Oo.
Sarap po.
Oh, At saka lagi ka papasyal dito, ha? Eh, gusto-gusto ko talaga nakikita yung itsura mo, eh.
Oo.
Oo, bagay na bagay ka sa anak ko, ha?
Mm.
Oo.
Di po ba nakakaya?
Oo. Ah, hindi nakakaya!
Hindi, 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 hindi.
Huwag ka mahihiya, nasa kabayo lang yung hiya.
Oo.
Okay, sige, kain ka lang dyan.
Sige, lapang ka lang, lapang.
Oo, pakabait ka. Lagi ka pumasyal dito, ha? Pagluluto, paglulutuan kita ng maraming pagkain, ha?
Mm.
Asawa, ha?
Oo, ako na bahala dyan, syempre.
Kain ka lang dyan.
Ah, Ubusin mo na yung gusto mo.
Oo.